Yan. Red, green blinking. Welcome to my channel, M A Brothers T V. Ah, ngayon, ito ang ating susolusyonan, yung blinking red and green light sa ating Epson printer. Kadalasan po pag ganyan ay kailangan ng reset, reset natin. Ito gagawin natin, punta tayo sa ating flash drive. Mayroon tayong U S B drive na may, uh, resetter na tayo na download. At ito, open lang natin yung program na yon, yung application na yan, yung Epson resetter. Para rito L one two one at L one twenty, L one twenty, L one ten ay parehas lang po yan. Yan, open natin itong application na ito, tapos select natin yung port ng ating printer. Yan to, L one twenty, and then select particular adjustment. Tapos select natin yung waste ink pad counter, and then click natin yung main pad counters and check natin. Ayan, mapapansin nyo na nakasagad na sa maximum yung kanyang ano, uh, limit. Naka one hundred percent na siya, kaya siya ay hindi na nagpiprint. Ngayon, kailangan natin ito initialize, initialize. Click natin initialize, and then yan, magpapa up na. Kailangan natin i-turn off yung ating P C. Ah, P C, yung ating printer. Ito, turn off natin yung printer. And then balik tayo doon sa ano, lalabas naman niya, kailangan niya. Pag ni-click natin itong turn off, click natin, yan, reboot your printer naman, lalabas. So, gagawin natin, buhayin natin yung ating printer. At yan, ganyan lang po kadali ang pag-reset ng Epson L one two one at L one twenty. Yan, mapapansin nyo na reset na, back to zero na yung ating points. So, yung main pad counter natin. Kaya click lang natin yung finish, and then ayan, okay na siya. Tayo ay magpiprint ng sample documents kung talagang okay na siya. So ganyan lang po kadali ang pag-re-reset. Kaya kung nakatulong po sa inyo, maraming nakatulong, ay pakishare na lang po ang video natin para mas marami tayong matulungan at para maibahagi rin po sa iba. Yun na rin po ang tulong nyo sa akin sa paggawa ng content na ito. Sana makatulong sa inyo.